Muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos ang kritikal na papel ng media sa paglaban sa misinformation at disinformation, lalo na sa paparating na eleksyon sa susunod na taon. Sa kanyang talumpati sa ika-50 Top Level Management Conference na inorganisa ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas, hinimok ng Pangulo ang mga miyembro ng media na makiisa sa pagsisiguro sa tapat na 2025 national and local elections at sa pangangalaga at pagpapalakas ng demokrasya sa bansa. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng partnership ng KBP sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa pagtataguyod ng malinis na eleksyon sa pamamagitan ng wastong pag-uulat.
That is why I see the KBP's partnership with the Parish Pastoral Council for Responsible Voting as an important and commendable initiative to help promote and ensure a clean, transparent, honest, and accountable election next year. I urge you to remain steadfast in these principles that protect the trust bestowed to all of us by the Filipino people.
Ayon sa chairman ng KBP na si Ruperto Nicdao Jr., ang PPCRV at KBP ay nagtutulungan sa paninigurado na ang manual at electronic count ng election result ay tugma. Ito ang siyang tutukoy na walang anomalya sa mga makina at pagtatransmit ng resulta ng botohan.
So ang ginagawa natin is to compare nga yung electronic results na tinatabulate natin at saka electronic results ng PPCRV. Maliban doon, ang MOA natin.